So ayun po ano, what's up sa inyo mga paa, no? At sa araw na to mga kaibigan, wala tayong gagawin mga kaibigan, kundi magbablog tayo. Oo, tama ang narinig mo kaibigan, magbablog tayo. At bago ka magreklamo sa akin kaibigan, kung bakit hanggang ngayon wala pa yung 10 utos ng vape, hayaan mong ipaliwanag ko sa'yo. Okay lang ba? Let me explain to you why there is still no 10 utos ng vape. No? At para maipaliwanag ko sa iyo yung kaibigan, no? Ang una mo dapat gawin is to shut
The fuck up!
Ngayong nagawa mo na yung una mong kailangan gawin, mga kaibigan, ipapaintindi ko sa iyo kung bakit wala pa ho akong nagagawang video ng 10 utos ng vape, ano? Papakita ko sa iyo, mga kaibigan. Kita mo? Hindi, labas tayo. <laughs> So kasalukuyan ho mga kaibigan, ginagawa ho yung pwesto ko, no? Kung saan ho ginagawa yung video ko mga kaibigan. Tapos ko na hong sulatin, pero 2 linggo ko na hong inihintay, no, na matapos ito. At naririnig nyo ba yung ingay na yon? Naririnig nyo ba yung ingay na yon? Ha? Eto, papakita ko. So kung nakikita nyo mga kaibigan, kasalukuyan hong kinakabit yung mga tiles dito sa amin, no? Ang katotohanan niyan mga kaibigan, tinanggal ho lahat ng nakikita nyong tiles dito, no? Natapos na lang ho talaga lahat yan. Yun na lang ho yun nalalabi. Kaya hanggang ngayon mga kaibigan, hindi pa ako nakakagawa ng video ko na sobrang puti ko rito dahil overexpose yung pagmumukha ko eh, no? No? Boom! Nandito na ulit tayo sa kwarto mga kaibigan, na yun nga yung pinupunto ko na ang 10 utos mga kaibigan ay sagradong, sagradong video ko yan, no? Kaya yung video na yan, dun lang ginagawa sa lugar na yon. Hindi pwede kung saan-saan ginagawa yon mga kaibigan kasi mawawala yung tinatawag na ano. Basta mawawala yung mawawala, no? At ngayon mga kaibigan, nandito tayo sa harap ng aking laptop mga kaibigan, na kung saan makikita nyo, merong monitor sa likod mga kaibigan. At iniisip ko ngayon mga kaibigan, iniisip ko maigi mga kaibigan, kung posible kaya na ikonekta itong monitor na to dito sa laptop na to para dual screen ako, para gangster ako. So ang gagawin natin mga kaibigan ay pupunta ho tayong SM mga kaibigan, ano, at magtatanong ho tayo doon bago tayo bumili ng kung ano-ano, para naman ho hindi ho sayang yung pinambibili ho natin, no? Kasi baka mamaya hindi naman pala pwede, bili ako ng bili, tapos wala naman pala mangyayari. Eh di sayang yung pera na kanino ko pa pinupunto sa'yo, no? Di ko alam saan ako titingin dito sa dalawa eh. At kasalukuyan din mga kaibigan, nagre-review yung kapatid ko rito, no? Na ayan ho yun ang pagmumukha niya, no? Tignan niyo yung pagmumukha niya.
Hindi.
Na nagre-review-reviewan, no, na hindi mo naman alam, pumapasok ka ba? Ha? So ayan o mga kaibigan, nagre-review-review no siya.
Kasi naman eh.
Ako pa ang makulit ngayon, ha? Di mo ata naiintindihan kung sino tong kausap mo, eh. Matagal ko nang gustong gawin sa'yo to, eh. Pero hindi ko lang ginagawa, eh. Bam!
Putang ina.
Bam!
Tang ina. Kuya! Parang tanga naman to eh.
At bago tayo pumunta sa SM mga kaibigan, tara muna at dumayo sa kabilang bahay dahil nandun si Jasmine ngayon at si Jasmine ay magbe-birthday ngayon. Teka, ilan taon na ba si Jasmine ngayon? Si Jasmine ngayon ay 3, but 3.
3. 3.
So ayan mga kaibigan, no, nagkakalutuan na ho rito mga kaibigan ang kakainin, no? I want Graham right here, right now. Wow! Boom mga kaibigan, kasama na natin ngayon ang napakasarap na Graham na nasa piling ko mga kaibigan. Nakikita nyo, malapot-lapot pa yan, no? At atin ang huhusgahan mga kaibigan ang lasa nito. Kagagawa pa lang, kinuha ko na sa rep, no? Alright, ito na ho. Cheers! Oh. Boom! At kasalukuyan mga kaibigan, nandito na ulit tayo sa bahay habang nilayasan natin yung napakasarap na Graham doon at nagluluto sila para sa birthday ni Jasmine na magiging...
3.
Boom! Naghubad ako at nagsombrero dahil ang pangit ko. <laughs> Inay! Kaya talaga ako naghubad mga kaibigan dahil magbibihis na ako, no? At ngayon nakabihis na ako mga kaibigan, tara na't pumunta na tayo sa SM. Ha? Boom! Ano ba puta? Ayusin mo naman yung pagdadrive mo, boy. <laughs> Huwag ka naman paliko-liko bigla, boy. Mababangga tayo sa ginagawa mo, eh. What the fuck is up? It's your boy, Cong. Back at it again here at SM with the boxer shorts, my boy. So tara mga kaibigan, pasok tayo. At kaya mga kaibigan, maghahanap tayo ng kakaiba. Wala tayong pakialam sa mga tao rito dahil mind your own fucking business, bitch. Oy, man! Putang ina. Kilala ko, Brad. <laughs> Famous. So ang una nating hahanapin ngayong araw mga kaibigan, ay hahanapin natin yung tinatawag na power cord na isasalpak dun sa laptop para maging dual screen ang bitaw niya, Brad. Naiintindihan mo? So nandito tayo sa Cyberzone ngayon mga kaibigan, kung saan hahagilapin natin yung dapat ko makita. Saan ba rito yung octagon? Can you see the fucking octagon? Ayun, nakikita ko na. So yung gusto nating ma-achieve mga kaibigan, eh yung tinatawag na dual screen, no? Na pinaglilingunan na ho tayo ng mga dito ho tayo magtatanong ngayon, no? So ito ba yung kaya?
So ito yung una natin kailangan. So 1-0 na mga kaibigan, meron na tayo ng power cord. Power. So yun mga kaibigan, ang tawag doon, nag-ingay lang sa SM, no? Ngayon, aalis na tayo, uuwi na tayo dahil susubukan natin kung gagana ba tong putang inang binili natin, no? Go! Boom! Itchy Boy Cong mga kaibigan, nandito ulit tayo. <laughs> Nandito ulit tayo sa bahay mga kaibigan at sa oras na to, meron na naman tayong pupuntahan na isang napaka-importanteng tao. Walang iba kundi ang girlfriend ko. So ang gagawin ko lang mga kaibigan ay pupunta ako sa SM. Kagagaling ko lang sa isang SM. SM hopping na to mga kaibigan. Para lang samahan siya na bumili sa National Bookstore. Oo mga kaibigan, hindi ka nagkakamali ng pagkakarinig, no? Sasamahan lang siya sa National Bookstore, tas uuwi na ulit ako. Ganun ho katindi to. Kailangan samahan mo sa lahat to kasi parang bata to mga kaibigan na pag di mo sinamahan, mawawala at higit sa lahat, magtatampo. No? Kaya tara na mga kaibigan, samahan niyo ako. Boom! So yun mga kaibigan, no? Nakita ko na siya, hindi pa niya ako nakikita, no? Sino yung kausap mo, ha? Kausap ka. Sino yung kausap mo, ha? <laughs> Wow! Anong hanap?
Ano mas maganda, love?
Ano hanap?
Pang calling card. Ano mas maganda?
Cardboard.
Hindi.
<laughs>
Bago ka. Hawak mo.
Saka, ano yan?
Bag.
Boy ng boyfriend mga kaibigan, no? Vlogger na, bagger pa. <laughs> Cinderella, ano ba hanap mo? Ha?
Kamagulo.
Ballpen?
Gusto ko pink eh.
Gusto mo pink? Kailangan mo pink talaga?
May mahilig ako sa pink eh. Pag nagko-compute ako sa kliyente, ang cute pag...
Yung leg ko, nakikita mo ba yung leg ko?
Ano yan?
Ayun o.
Ano yan?
Tiga mo.
Parang mga
Tiga mo.
bilog-bilog.
Hindi mo ba nakikita? Ayan o.
Saan ba ako titingin sa camera?
Ayan o, dito mo tignan. Nakita mo na? Ang daming ano.
Libag?
Hindi, ayan o. Ang daming pentel. <laughs> 15 minutes na siya naghahanap ng putang inang ballpen na yan. Ballpen, 15 minutes mo hahanapin. Boom! So, nandito na ulit tayo sa bahay, mga kaibigan. Ingay ko, tulog na pala sila. So yun nga mga kaibigan, no? Yun lang. Literal na sinamahan ko lang siya para bumili ng pink ballpen. At mga kaibigan, itong video na to ay parang update lang sa kung ano nangyayari. Kung ba't hanggang ngayon wala po akong post. Kung bakit hanggang ngayon wala pa ho yung 10 utos, no? So, as soon as matapos to mga kaibigan, I think 2 araw tapos na to. Gagawin ko na agad yung 10 utos ng vape para post ko na mga kaibigan, para sa inyo mga pa, para matigil na lahat mga kaibigan. Mga nagme-message sa akin, nagtatawa, "Kuya, kung nasa na yung 10 utang ina, ito na explanation ko, ha? Sa madaling salita, ito na yung excuse. <laughs> Pagbigyan nyo na. Pag natapos to, tuloy-tuloy na ulit. Maraming salamat sa panonood mga paa, no? Hanggang dito na lang muna. Hanggang sa muli. Chicken Feed out. Power. Peace.
Kung tinatanong niyo pala kung anong nangyari dun sa dual screen, tapusin niyo to hanggang dulo. Wow! Dual screen!